Hirap na po ako dahil dito kami napadpad sa ilalim ng tulay. Mayo kami malilipatan. Mahirap na makagat ng ahas. Natatakot po kami dahil mga aki kami. Pag nagbaba ng salok, maano ng mga ahas, lumilipat.
So, what's out mga katribo? Nandito tayo ngayon sa isang tulay, no? Kasi kaninang umaga habang nag-iikot ako, nagsushoot ako dyan sa mga mangrove, may nakita akong bahay sa ilalim ng tulay, no? Tinanong ko yung nag-ooperate ng bangka, tapos ang sabi niya may nakatira daw dyan. So hindi ko alam kung sino yung nakatira na nandito sa baba. So pupuntahan ko ano, although hindi pa ako handa, pero bumili ako ng pagkain para pakainin natin yung pamilya. Nakita ko kasi, no, nasa ilalim ng tulay at habang nakatira sila doon, may umaagos na tubig sa ilalim. So pupuntahan ko, siyempre hihingin ko muna yung kanilang pahintulot kung pwedeng ma-video, and if not, no, basta bibigyan natin ng pagkain ngayong umaga. Si kawawa naman yung pamilya, nandun lang po sa ilalim ng tulay, doon sila nakatira. Tara, punta natin. So dito yung daan. <laughs> Dito. Tingnan nyo, oh. Tapos pupuntahan natin. Kasi kanina, no, nakita ko talaga, ito yung tulay. Ayan, kita nyo. Ayan, dagat yan. Tapos ito yung tulay. Hindi natin alam na meron palang nakatira dito. Tingnan nyo. Ayan. Nay, maray na aga.
Maray po.
Oo. Pwede magdagos?
Iyo po, pwede po.
Oh, good morning. Habang nag-iikot kay po ako sa bago dyan, nahiling, naghapot-hapot ako. Okay lang po nagbibideo ako?
Iyo po, pwede.
Oo.
Mayo kaya si agom ko.
Ay, po. So ito yun, dito sila nakatira sa ilalim ng tulay. Nay, may dala po akong pagkain sa inyo kasi nag-iikot ako dyan kanina. Nakita ko, sabi daw may nakatira dito. Ikaw pala yon, no?
Iyo po.
Ano pangalan mo, Nay?
Maribel po di Sierra. Apelyido ng asawa ko po yun.
Ba't dito kayo nakatira?
Wala po kami malilipatan po.
Taga saan po talaga kayo?
Ako po mismo, taga-Leyte ako. Ang agom ko, taga dito lang. Tarayo po pinanggalingan ko, sir.
Yun.
Hali po ako sa, nagdakula po ako sa Manila. Mayo na po mga tatay ko, magurang ko, gada na po.
Tapos saan kayo natutulog?
Dito po, dito mga anak ko sa taas, dito kami mag-asawa, taas may dalawa kong anak ko katabi. Asawa ko yan, dyan nagtatrabaho.
Nagtatrabaho. Tapos saan ka kumukuha ng tubig?
Naman po sa may gurong, sa kapitbahay ni. Ano po malilipatan. Dawa, dit lang po daga aman po sa muya. Nahihirap na po ako dahil dito kami napadpad sa ilalim ng tulay. Mayo kami malilipatan. Mahirap na makagat ng ahas. Natatakot po kami dahil mga sa mga aki kami. Pag nagbaba ng salog, maano ng mga ahas, lumilipat. Mahirap mo makagat ang mga anak kong mga ahas.
So ilang taon na po kayo nakatira dito?
Tatlo po.
3 taon na. Tapos si tatay, ano yung trabaho?
Kung ano, nagpapangkilang po pag may trabaho dito sa taas.
Yan.
Gusto ko manawagan po lamang sa Indo. Makahali lamang kami dito sa ilalim ng tulay. Kasi natatakot ako pag nagbaha. Maraming ahas na tumatawid sa kabilang sa... Diyan po sa may ano, sa bundok. Yan lang po, manawagan lamang ako sa Indo. Dawa, maliit lang lamang na bahay, malilipatan lamang namin sa pamilya mi.
Yan, si John Robert, 4 years old, papabinyagan siya ngayong piyesta ni Nanay Maribel. Ako na, ninong na si Papa Kulot, ha? Gusto niya. Gusto mo maging ninong si Papa Kulot? Gusto mo? Smile ka dyan, oh. Smile ka sa camera. Bilis.
<laughs> Nag-ano pa yan, hali po yan sa sakit niya. Ilang, hika po.
Anong sakit ni... May hika? Yun. Kita niyo naman mga katribo kung ano yung kalagayan ni Nanay Maribel. Medyo hindi masyadong kaaya-aya yung lugar, no? And pwedeng magkasakit yung mga anak nila. Di ba, Nay?
Iyo po.
So tingnan nyo, ano, nandito ako ngayon sa ilalim ng tulay. Ito, yan, may nakikita kayo. Yan yung, dyan umaagos yung tubig. Yan.
Tulay, tapos may nakatirang isang pamilya, si Nanay Maribel. Ito, tingnan nyo. Ito yung sitwasyon nila. Dito sila nakatira ngayon. Masyadong delikado. Siyempre, no? Binigyan natin ng pagkain kahit papaano kasi hindi tayo nakapaghanda. Pero babalikan natin to. At sa tulong ng ating mga katribo and siguro kung sino yung pwede yung lapitan para matulungan ang pamilyang ito, mabigyan ng bahay, ano, para hindi delikado. Tingnan nyo naman. Oh, tingnan nyo yung sitwasyon nila. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Masyado tayong tinitirhan nila. Talagang delikado.
Wanaan, kay nyo rin pero.
Helga, Robert! Helga. Sabi ka, hi. Hi.
So ayan mga katribo, si Robert, no, 4 years old, may asthma. So titingnan natin kung ano yung pwedeng gawin natin. Halimbawa, pwede nating pa-check upan siya, no? Kasi at the age of 4, may hika na. Hindi mo naman talaga maiiwasan kasi yung tinitirhan na talaga nila is sa ilalim ng tulay na kung saan, ayan, umaagos yung tubig. Ayan, tingnan nyo yung sitwasyon ng pamilyang ito. Hindi natin ma-imagine, no? Hindi ko talaga maisip, hindi ko ma-imagine na nandito sila nanay, nakatira sa ilalim mismo ng tulay. Akala ko napapanood ko lang sila sa mga TV, pero ngayon meron pala dito na hindi natin alam, no? And siguro ito na yung tamang pagkakataon para humingi ng tulong po sa inyong lahat mga katribo. Kung ano man po yung pwede nating ipaabot na tulong sa pamilyang ito, tulungan natin si Papa Kulot, magtulungan po tayo, no? Siguro hindi lang isang beses, no? Hanggat makahingi tayo ng tulong na mabigyan man lang kahit isang maliit na bahay ang pamilyang ito, na syempre, no, para kahit papaano maalis sila sa kanilang kinalalagyan ngayon na masyadong delikado. Sabi nga ni Nanay, may mga ahas na gumagapang dito, mga malaking ahas. At pag may bagyo at bumabaha, malakas ang ulan, umaapaw yung tubig dito. Tingnan nyo naman, nakaangat lang ng kaunti yung kanilang hinihigaan. Yan, tingnan nyo. Nakaangat lang ng kaunti para hindi sila abutin ng baha, ng tubig.
Tubig.
Yan mga katribo, ako po yung humihingi ulit ng tulong sa ating mga, sa inyo, no? Tulungan po natin ang pamilyang ito ni Nanay Maribel. Siyempre, si Robert, 4 years old, yan nyo.
Sira ng laruan mo.
At si, anong ulit pangalan mo?
Carmen po.
Si Carmen, 14 years old. Masyadong mahihain si Carmen. Yan.
Mahiyain po yan. Araw kay ate niya, mahiyain.
Yung ate niya may asawa na.
Iyo po, may asawa na.
At nasa Manila.
Sa Manila po, pero gusto ko nga pauwi dito dahil binubugbog ng asawa.
Bakit?
Pag may trabaho ang asawa, kaya pinag-aanuhan, binubugbog. Nag-aapod sa kuya, sabi niya, "Mama, pagod ako pamasahe, mauwi ako. Ngayon man ako mahagada ng pira dito."
Bakit gusto nang umuwi?
Umuwi na siya dito, gusto niya uuwi dito.
Sige, sa susunod na itulungan natin yung anak mo para makauwi. Ihingi natin ng tulong yan. Ha? So, yan mga katribo. Yung istorya ng pamilya ito, kailangan na kailangan nila ng tulong. Salamat at yung may mga mabuting kalooban dyan, ako po'y umaapil at humihingi ng tulong sa inyong lahat. Salamat po in advance sa mga tutulong. Thank you.
Salamat po.
Thank you, Nay. Babalikan ta ka, Nay, ha? No rin ang kuya ni, ha?
Piras po, Dispiras.
No rin yan?
Hindi po kung ano alin dispiras. Tapo dispiras.
Pispiras.